So today video, mag-unboxing tayo ng free gift from Shein, tinatawag na Puppy Keep.
Free gift. From Shein. Puppy Keep.
So ayan, bubuksan na natin. Chararan! Wow, yan, libre lang yan ha. Tiyaga-tiyaga lang kayo maglaro. Oh. May libre pa pang hangin. So ayan, bubuksan na natin. Tada! Ah, ayan. Magkano yan kung mabibilin?
One four daw.
one four? Oh, kita nyo one four pero libre lang yan.
Sa taas.
Ang laki!
Ay, yan nga.
So, ayan na nga guys. Palulubuhin na natin.
Sira na.
So guys, mukhang hindi lolobo. So, the next video na yan kung lolobo siya. Charan! Thank you for watching!